Hello mga koys, magandang buhay mga koys. It's me, Boylaras again in the house, man. Uh, dito kami sa Royal Mall. Nag-try sana ako na mag-video doon anong latest price ng uh, alahas natin, uh, gold sa two thousand twenty-one, latest price talaga. Kaso nagpaalam ako, kaso hindi talaga makakuha sa mga English. Meron din, meron din pala talaga na latest white gold, latest price na ngayon two thousand twenty-one, magkano ang presyo dito?
Kung ano na bang kaibahan dati. Kaso hindi lang talaga sila nakakuha sa pagpaalam ko na English. Uh, sorry, uh, malis na, malis. Malis. Matmalom English. Uh, ibig sabihin yan, pasensya na, hindi daw sila sa English. Uh, wala naman problema. Kasi kung alam lang nila konti, sinasabi ko na English, uh, mapi muskila na yun. Hindi naman sila ano, madamot sa ganyan. Kulang lang ng ano, yung tamang ano talaga desisyon. Kaya hindi ko na lang inano, hindi ko na lang pinilit. Lumabas na lang ako, dito ako sa ground, labas. Ito ang Riyadh. Ay, dito dito. Yan ang King Fahad yan, King Fahad Road. Dito ako sa King Fahad. Kita mo na yan, building na yan na may butas gitna. Yan ang landmark ng Riyadh, Saudi. Yan. Yan mga kuys. Yan mga popular building na dito. Maganda dito mga kuys. Yan. Yan pa otso-otso na building. Otso na building yan. Malawak pang kapaligiran dito. Ang dami pang mga tayo ang mall dito. Hintay na ako sa mama ko. Mama ng amo ko. Wala pa naman tawag. So dito muna ako sa labas. Uh, viewing viewing muna tayo dito. Tingnan natin dito ang tanim nila. May sunflower din sila dito guys. Sayang, sayang yun makapunta sana ako ng tanong sana ako ng latest price na ring eighteen K, twenty-one K. Hindi lang talaga makonect ang English ko. Eh, walang, hindi pa daw sila sa English masyado. Mayroon din naman mga marunong talaga. Pero yun, nagkataon lang siguro na hindi pa makamarunong. Pero so yung sa ibang store na pinupuntahan namin lagi, ah, wala na. Ah, kahit Tagalog, alam na nila. Ito mga kois, oh. Ito mga flower din nila dito. Pagtingin din. Yan, may mga sunflower din sila dito mga kois, oh. Yan. Oh, sunflower din sila dito. Malaki ng bunga sunflower, oh. Yan. Yung bunga ng sunflower niya. Makain pa naman buto nito. Yan. So, balik tayo sa mall. Yan ang mall nila mga guys. Yan ang ground nila konti. Yan, pasilip lang konti mga guys. Balik tayo, chika-chika tayo. Sayang, sayang. Kaya lumabas muna ako kasi malamig sa loob, malamig pa sa labas. Dito ako nagpainit ako dito para balance.
King Fahad. Dami pang mga tourist spot dito mga koys na pupuntahan. Mapuntahan din natin yan balang araw. And, uh, nandito ko sa parking lot, saka nakaupo. Yan. Then sa likuran natin yung landmark ng Riyadh. Riyadh na building. Yan mga koys. Welcome to Riyadh. Ground floor. Ayan. Ganda dito mga koys. Uh, ang kagandahan lang din dito, yung mga karsada nila, ang lalaki. Laki talagang karsada nila dito. Kaya kayang-kaya nila ang traffic dito. Saka yung mga bridge nila, tag seven bridge. Tapos, basta maganda talaga ang bridge nila rito. Ito mga bahay din nila. Doon, nakapunta na ako doon dito sa likuran ko, doon sa direksyon likuran ko, nakapunta na ako doon, maraming napuntahan ko doon. Doon. Di pa tumawag si mama. Ito ang buhay ng driver ng O F W. Mag, mag, mag-mall yan ng mga amo natin, ah, sa labas muna. Balance naman, kung taglamig, ah, dito sa lamig, dito sa labas, standby-standby. Kung tag-init naman, ah, pasok tayo sa loob. Yan ang kalakaran ng buhay driver dito sa ano. Kaya, uh, Saudi. Mag-O F W tayo, be ready. Enjoy with pagod, pero enjoy lahat may experience mo. Pero kung ready ready ka, ma-manage mo naman ang sarili mo. Ready ka na mag-abroad, kaya-kaya mo na yung mga homesick na yan. Eh, isipin mo naman doon sa atin. I-standby natin doon sa, tapos maghawak ng baso to, siya tuba. Trabaho ko na lang. Total, sanay naman tayo sa mga homesick homesick. Uuwi naman tayo. Sacrifice lang muna. Ito ang buhay driver namin. Yan mga koys. Standby muna kasi wala pa sang wala pang amo. Doon pa sa loob ng mall, Royal Mall.
Standby muna sa labas. Malamig naman. Okay lang. Sayang, sayang talaga. Hindi ko nakakuha ng video doon sa latest price ng uh, gold natin, alahas. Kunting kimbot na lang sana. Ako rin, mahina rin ako sa kunti rin ng Arabic ko. Kasi ang Arabic ko, English kasi yung amo ko. Mayroon naman akong alam, pero kunti lang talaga. Hindi kagaya yung tuloy-tuloy. Kunti lang ang alam ko, kaya mahirap din ako i-connect sa Arabic kasi yung amo ko, English. English din sila, English. Meron din ako, basic lang sa akin, pero kung banata na ako mag-Arabic ng ano, ah, <laughs> wala na, mahirap na ako. Kaya adjust, adjust, atras ako. Basic lang ang naalam ko eh. Kaya standby muna. Hello sir. Mag-vlog muna ako sir, kasi hindi ako papasok loob. Vlog-vlog muna. Kababayan din natin, no, nagpasyal din sa mall. Ah, ayan. Labas sila. Ayan mga koys. Sa bagay, wala pa naman si mama. Pwede pa tayo, chika pa tayo mga konti mga koys. Chika, eh, chika ko pa ang buhay dito ang driver sa O F W ng Saudi. Dito ang kalakaran mga koys, pag ang amo natin magpasok ng mall, so sa labas. Pero ako mga koys, papasok talaga ako ng mall. Uh, pasok talaga ako, pero isakto ko sa oras. Tanungin ko yan ng amo ko. Gaya ng mama, mama ng amo ko. Mama, mag-grocery ka ba? Pag sabi niya, grocery, ah, wala na. Alam ko na yung time minutes na yan, oras. Kailangan na mag uh, ten, uh, five minutes, finish na. Sundan ko yan siya konti. Pag, pagtingin ko magdala ng postcard, ah, malaki-laki tong bilihin, dami tong bilihin niya, wala na. Mag-moving din ako sa akin. Banat din ako sa akin. Tamang-tama, makakuha ako ng isang buong video, ah, labas. Parang walang nangyari. <laughs> Pero may, may bitbit na na video. Wala, kung sa labas ka, panay ka upo sa sasakyan. Ah, i-vlog ko na lang ang dalawa ba ang purpose to, may ma-upload at saka tinatawag na parang ini-history mo na ang sarili mo sa pag-abroad eh. Parang ni-record mo na ang pag-abroad mo. Mga driver mo sa labas, F W, parang nilagay mo na sa libro, nakasulat ng buhay mo. Dalawang purpose yan, upload ang buhay mo sa pagpatrabaho sa ibang bansa. Kaya okay lang, lights pa rin.
Ayan mga koys, uh, maraming maraming salamat din pala. Hanggang dito na lang siguro, baka pumun-, ba, dumating na ang mama ng amo ko, baka lumabas na. So maraming maraming salamat talaga sa nagsusuporta sa akin mga koys, lalong lalo na sa pasuporta pa, pa hinihingi ko sana ang suporta nyo mga koys, malaking tulong yan sa akin yung suporta nyo. Mga koys, happy trekkings, eh, late, advance, late, ah, late na ba trekkings, hapon yata ang trekkings mga koys, ano. So mga koys, kita-kits tayo sa next video mga koys, baka mamalingki ako. At bago lang po tayo sa channel mga koys, paki-subscribe na lang po ang click notification bell para updated tayo sa kaganapan dito sa buhay ni Boylaras dito sa Saudi Riyadh. Anong uh, buhay niya dito sa trabaho. So mga koys, matsalam, bye bye, matsalam.